Nagsanay ang mga magsasaka upang mabigyan ng karagdagang kaalaman sa pagtatanim at pag-ani na sinimulan sa Barangay Burnay, Talavera, Nueva Ecija. Ayon kay Officer in Charge, Municipal Agriculturist Virginia Agliam Leandro ng Talavera, ang Climate Resilient Farmer Business School ay isang programa kung saan tinuturuan ang mga magsasaka ng mga karagdagang kaalaman at estratehiya sa pagtatanim, pag-harvest at pamamahala ng kanilang sakahan bilang isang negosyo upang mas mapataas ang kanilang kita. Dalawamput lima hanggang tatlumpung magsasaka ang naturuan sa loob ng labing walong linggo mula noong June twenty-eight, twenty twenty-four.
Dito, ah, pinag-aaralan nila yung from planting nga, ah, step by step hanggang sa makaani at maka an pagkaani po ay tinuturuan din sila how to process po yung kanilang ani.
Paliwanag ni Leandro na mahalagang matutunan ng mga magsasaka kung paano i-adapt ang makabagong teknolohiya tulad ng pagbibigay ng pataba sa mga pananim lalo na ngayong mayroong climate change. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang mga lumahok na magsasaka sa Provincial Government of Nueva Ecija sa pamumuno ni Governor Aurelio Umali dahil sa pagkakataong matuto at mapabuti ang kanilang ani lalo na ngayong kritikal ang lagay ng kanilang pananim dahil sa pabago-bagong klima.
Nagpapasalamat po kami dahil marami po kami nga ibibigay na tulong ang agriculture, libreng pataba, libreng binhi, yung mga ayuda ng gobyerno. Malaking bagay po yun sa aming magsasaka dahil hindi na namin uutangin yun sa, hindi namin uutangin dahil pag umutang ka, may tubo. Iyon, bigay. Tamang mahirap man kumuha ka ng ayuda, eh malaking tulong sa amin yun.
Ipagpatuloy lang po yung ganitong farmers ano, schooling po para po magkaroon kami ng karagdagang kaalaman.
Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.